Ayun na, hilahin mo na.
Ayun na.
Oh!
Ah, huli.
Sana all. Edwin lang sa kanila.
Huli.
Pating to eh.
Gurami.
Eh, tilapia. Tilapia ang dagat yan, kaya ganyang kulay.
Tilapia yan.
Baka pirana yan, pre.
Yan yung tilapia ng dagat.
Kaya kain natin, kinakain natin.
Nakakain ba to?
Uy!
Ay, ay, ako na pa.
Ah, wala pa.
Ano, naubos ka agad. Durog na kasi.
Andun doon sa may bandang gitna.
Ano,
Doon sa
andun nga sila sa may gitna. Malaki kasi yung pang ano mo, tima.
Lagyan mo pre ng palutang doon para makikita ka tulad yung kanina.
Ayun no.
Ayun oh, gumagalaw nga dyan.
Ano yung gumagalaw? Ano yun, oh?
Yan na nga yun sila. Hinihintay ka na.
Ayun na. Kinain na. Ayun na. Ayun na.
Puta, ubos ka agad.
Dapat.
Maganda may palutang pala eh. Gaya nito.
Ay, lagyan yung gano'n, no?
Ayun na.
Parang pako.
Ah!
Ayan.
Malilituan yan. Uy, balik mo yan.
Wala pa.
Bata pa yan eh. Hindi, prinito.
Sige, sama mo na yan.
Tama na? Hindi, maliit pa eh.
Wala na atang ano to. Wala na pa. Wala na oh.
Pakawalan natin ulit. Huwag ka nang babalik ha.
Wala na yan.
Ganun sana kalapad.
Doon tayo sa sinasabi ni Edwin, mas malalaki daw eh.
Oo.
Tara, tara.
Tara.
Tinutol yung ano. Marami pa namang tinapay eh.
Tara.
Paano? Isang balot yung dinala eh.
Dapat nagdala kayong balde.
Ah, puta na yun.
Putang ina mo. <laughs> Hayop ka.
Hanap buhay na to. <laughs> Kaya hanap buhay.
<laughs> Mukhang maglalakaw tayo mamaya ng tilapia mamaya ah.
Pangpadis na yun, boy. Sabi dyan, baka.
Ay, oo. Oh, magtinda tayo para may pang-entrance tayo. <laughs>
<laughs> Hindi puro ano.
Hindi puro alibay.
Ayun na. Ayun na.
Ayan, nilabog na.
Ayun na. Kinuha na.
Meron pre.
Kinain na.
<laughs> Ay, putik, hindi sumabit, boy. Hindi sumabit.
Kinain na. Anong bilis, no? Ayun na.
Ayun na. Okay, mali.
Ito, ano, lakas mo naman humihila.
Dapat huwag mo masyadong ilahin, pre.
<laughs> Sorry na.
Mapupunit yung bunganga nun.
<laughs> Oo nga. Putangin mo ha. Huli mo na nga lang ako. Sadista ka pa. <laughs> Bilis, no?
Marami kasi dito eh.
Ayun na. Ayun na. Kinakain na.
Ayan, ayan, ayan.
Kinakain na. Ayun na. Oo. Hindi mo na ginalaw eh.
Hindi. Ah, huli. Huli. Ito naman ito, boy.
Yan pa rin yun eh.
Putang ina, sabi ko huwag ka nang kakain, boy.
Eh, sige, sama mo na yan.
Eh, dalawa na lang kasi sila eh.
<laughs>
Lagyan mo na pre, lagyan para di bumalik.
Dalawa lang kasi sila.
Ayan, ayan, ayan lang siya. Ayan, ayan lang. Ayan lang, oh.
Ha? Ha? Hindi yan.
Kaya nga eh.
Ayun na, ayun na. Kinain na, boy.
Kilala, kilala ko talaga.
Ay puta, inatak mo agad eh, hayop.
Grabe din naman kasi humatak to.
Grabe ka, huwag mo atakin agad.
Sadista naman to, boy.
Sila Orben eh.
Ayaw mo munang ano, ayaw mo munang lumarga.
Like pa sila Orben, nakahuli na sila. Ayun. Kasi iba maliliit eh. Eh, ito isa maliliit.
Sabi.
Si Lord Ben. Ayun, maliliit. Nakahuli na.
Sabi dyan.
Ben, tigil ko tayo.
Ito pinakulan.
Ayan na.
Ano, Jack, baka pag-ikot.
Ayan.
Edwin.
Wait lang, iano ko lang to.
May butas yun.
Yung isa malaki nakahuli na.
Ito, maraming ano.
Ayun na, kinain na.
Ay, putik, hindi sumabit to.
Baka gusto mo mga mamingwit din.
Boy. Meron pa, meron pa.
Libangan lang ba?